Good morning, guys! So for today's my video, ito po yung mag-prepare na po ako ng aking breakfast. So ayan, magsaing muna ako guys kasi kagising ko pa lang, late na po yung ako nagising ngayon kasi nga kahapon napagod ako ng todo. Sobrang pagod ko kasi naglaba pa ako. Late na rin akong nakatulog kagabi guys kasi nga naglaba ako sa washing machine. Ang dami kong nilabahan. Yung nilabahan ko guys for whole week guys na aking mga sinusuot, uniform, and then pang araw-araw ko guys. So ayan guys, nagsasaing na po ako guys para sa aking breakfast, late na po. So ngayon guys, ang time na is 11.
Hi! Hello! Ayan, yung nilaba ko. Ng
Tara, let's eat na guys for the go. Dahil yan guys, gutom na gutom na nga ako kasi nga late na po yung aking breakfast. Dahil nag-breakfast po yata ako mga time na ngayon is 11 na. Nagising kasi ako nung oras na siguro mga 10 kasi naglaba ako gabi guys. Tara, let's eat guys for the go. Gutom na talaga ako guys. Kain tayo. So ayan guys, for the go na tayo. Start na tayo sa ating breakfast lunch dahil late na nga tayong kumain. So ito nga pala yung aking paksiw guys. Siguro mga 4 days, 5 days na nating niluto yan. So nagbili nga pala ako ng supermarket dahil nag-sale siya guys. So nakabili ako ng 2 kilos. Niluto ko na siya lahat na paksiw. So ayan, inabot na siya hanggang sa next day po guys. So ayan pa rin aking kinakain. Pero mas masarap pala siya guys na tumagal na siyang niluto mo. Tapos kakainin, mas malinamnam siya guys. So tara, let's eat guys. And sana gusto niyo po yung aking vlog for today guys. Thank you. Dito na nga pala ako kumain guys sa kwarto kasi nga pag doon ako kakain sa kitchen, yung light kasi against the light kasi yung video ko. Kaya dito na ako kumain. Dito kasi ako kumakain sa loob ng aking room guys. So ayan.
Oh, wala pa silang pasok. Bakit tumatakbo ulit si Joy? Ha? Oh, buti.
Kaya nga. Siguro yung nasa lalamunan niya. Hindi na. <laughs> Justin, hindi sumasakit yung lalamunan mo? Bakit tumatawa ka tanga? May bitlog ka sa lalamunan.
Kasi nga, inborn niya na kasi.
Sa ano yun? Saan? Saan yung Justin? Gumanon ka nga. Nasaan? Nasaan? Ah, yan dyan, oh, sa baba. Sa baba. Gumagalaw na. Six.
<laughs> Said for the go, ubos, gutom na gutom talaga si Bayot. So, ayan guys, tapos na pala ako kumain guys. Hanggang dito lang po yung aking vlog. Bye-bye! Thank you so much!